Mga mahal kong anak, ako si Jesus, at nais kong magsalita tungkol sa mga pulis. Ang mga pulis ay mga tagapaglingkod ng lipunan, nagtataguyod ng kaayusan at kapayapaan. Ang kanilang tungkulin ay mahirap at puno ng panganib, ngunit sila'y nagsusumikap para sa kabutihan ng lahat. Mga pulis, alam ko ang bigat ng inyong responsibilidad. Ang inyong katapatan at paglilingkod ay mahalaga. Huwag kayong manghinawa sa paggawa ng tama. Sa bawat aksyon, isaalang-alang ang katarungan at malasakit. Mga mamamayan, pahalagahan ninyo ang mga pulis. Igalang at suportahan sila. Ang kanilang sakripisyo ay para sa ating kaligtasan at kapayapaan. Mga pulis, magtiwala kayo sa Diyos. Nawa'y ang inyong mga puso ay mapuno ng lakas, tapang, at pagkakaisa. Mahal ko kayo, at lagi akong nandirito upang gabayan kayo. Magtiwala kayo sa aking walang hanggang pag-ibig.